Ai-Ai delas Alas at Pokwang. Magkaiba ang mga opinyon patungkol sa usapin sa responsibilidad ng anak. Matatandaang kamakailan, Pokwang nagbigay ng kanyang opinyon patungkol sa tradisyonal na pananaw ng utang na loob na karaniwang umiiral sa mga pamilyang Pilipino. Sa kanyang pahayag, malinaw na kontra siya sa ideya na may responsibilidad ang mga anak na tulungan ang kanilang mga magulang sa oras na tumanda na ang mga ito. Para sa kanya, mas mahalaga na ang mga anak ay maging responsable rin bilang mga magulang balang araw. Mababasa naman ang naging komento ni Doctor Richard Mata patungkol sa isyu nina Carlos Yulo at ina nito na si Angelica Yulo. Saad niya, "Of course dream ng lahat ng magulang na well-off sila pagtanda nila. Pero ang buhay mahirap espilingin. Hindi lahat may kaya pagtanda kahit nagsumikap. Hindi pwedeng hayaan ng anak ang mga magulang sa kanilang kahirapan. So yes, hindi responsibilidad. Pero sino ang tutulong, ang gobyerno?" Tila magkaiba naman ang opinyon ng dalawang pinakakilalang komedyante sa bansa na sina Ai-Ai delas Alas at Pokwang pagdating sa usapin ng responsibilidad ng mga anak. Sa isang panayam, sinabi ni Ai-Ai na talagang ipaglalaban niya ang kanyang pagiging team nanay. Sa gitna ng alitan sa pagitan ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo at Angelica Yulo, ayon kay Ai-Ai ay hindi mababayaran ang sakripisyo ng isang ina para sa kanyang mga anak. Samantala ay naniniwala naman si Pokwang na hindi kinakailangang ipataw sa mga anak ang responsibilidad kung sakaling kaya na nilang tulungan ang kanilang mga magulang. Samantala ipinaliwanag ni Doctor Mata kung bakit si E J Obiena ang kinuhang bagong endorser ng Milo. Saad niya, bakit hindi si Carlos Yulo? Netizens, nagtanong sa pagkilala ng Milo kay E J Obiena answer. Dahil alam ng Milo na ang bumibili ng Milo ay mga nanay, hindi mga girlfriends. Bago tayo magpatuloy, may ipakilala akong bagong laro sa inyo at ito ang one x bet. Pwede kang makakuha dito ng up to twelve thousand bonus sa unang cash-in mo. Una, komplituhan mo lamang ang lahat ng ito bago mag-top up at huwag kalimutan ang promo code natin na Nico Cares. At sa pag-top up at pag-withdraw pwede kayong gumamit ng bank account at e-wallet. Ngayon naman ay subukan nating maglaro ng color game at pumili lang ng kulay na gustong tayaan at ganyan lamang kadali. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Mag-download na! Matatandaang kamakailan ay sinupalpal ni Ai-Ai delas Alas ang girlfriend ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose, kaugnay ng pang-aaway umano nito sa ina ng Olympian na si Angelica Yulo. Hindi na sikreto sa marami na hindi maganda ang relasyon ni Chloe kay Angelica. Matatandaang sinisi ni Angelica si Chloe sa paglayo ng loob ni Carlos sa kanyang pamilya. Bukod dito, ibinunyag din ni Angelica ang di umano'y pambabastos ni Chloe sa kanya, dahilan kung bakit hindi niya ito gusto para kay Carlos.